Yes po mga ka-TikTok at mga ka-viewer, no? May tips po tayo sa sasakyan sa tulad nitong mga comouter box na para medyo matagal madamage yung ECU natin at maingatan kung paano ang first step na pag-start at paano tayo mas pati yung transmission natin ng mga Voltronic ay maingatan bago tayo umalis. Mas magandang gawin natin to, tips to para matagal bumigay yung transmission natin. Tingnan nyo po, no? At ititip ko po sa inyo. Yan po, no? Una, first step po niyan. Yung iba po kasi pag dating sa sasakyan, eh pagpasok, tulad nito, modelo 2023 Strada, apak agad ng brake sabay i-start, no, yung mga push button. Ang the best po natin gawin para maiwasan po natin yung malfunction minsan ng ECU o kung ano na po lumalabas at nare-refresh siya pag start. Huwag nyo muna pong apakan ng brake, i-open nyo lang po muna, tulad po niyan. Yan, press pedal, pero wag, hindi po natin i-start, i-open nyo lang po muna ng ganyan. Kita nyo po, na-open na po lahat. Hintayin po natin mawala lahat yon, pati yung airbag, ayan po, nawala. Yan po, pag nawala po yan, tsaka po natin apakan ng pedal at i-start. Tingnan nyo po. Yun, we start na yung ating sasakyan. Tapos, ang best tip pa natin dito isa, meron tinatawag kasi tayong learning ng transmission. Kung mapapansin nyo, yan, nag-charge kasi tayo, no? Nasa letter P, nasa letter P po yan, nasa letter P. Tips ko lang po yun, no? Pwede naman yun nung gawin tong routine to mga 5 times o kung nagmamadali ko kahit 5 times o 3 times. Kasi para malubricate kagad yung mga gear ng transmission, no? Tingnan nyo po gagawin ko. Lagay nyo po muna sa neutral. Then, apak nyo po yung preno, naka-handbrake ha. Reverse. Tapos neutral. Then drive. Yan, one time. Tapos neutral. Reverse. Then neutral. Then drive. Mga ito, 4 times, 3 times na to yan. Neutral. Reverse uli. Tapos neutral. Yan, kahit mga 3 times or 5 times, pwede po yun. Tapos, drive na po natin. And let's go. Yan po, no? Yung tip natin na yan, no? Yan. Makakatulong po yan na hindi basta-basta maano yung transmission natin kasi nalubricate na kagad, no? Yung ating transmission. Yan po, nakita niyo po yung pinakita ko. Sana makatulong po sa inyo. Tip lang po natin yan. Kasi pag nilearn po natin yung transmission natin bago tayo umalis, nalulubricate na kagad yung mga gearing para sa reverse, sa forward, sa ano. May langis na kagad siya, may ATF na, hindi siya napipwersa, hindi yung pagsampa natin, sabay drive, sabay alis, no? At salamat po, madami pa po tayo ipapakitang ano, tips sa mga sasakyan, ano. Hindi lang pa kasi sasakyan ginagawa natin, pati po mga heavy equipment, doon po tayo specialty, expert po tayo. Hindi magkano ka-expert, marami pa mas marunong sa atin, nagtitip lang tayo. Maraming maraming salamat po, no? At like and subscribe kayo sa video ko, medyo nabubulol ako, and follow po mo sa akin and share. Salamat po, maraming maraming salamat. God bless po.